Guilty ang hatol ng korte sa isa sa anim na pulis na sangkot sa pagpatay sa labing-siyete anyos na binatilyong si Jemboy Baltazar noong nakaraang taon. Sa hatol ng Navotas City Regional Trial Court, R T C Branch two eighty-six, apat hanggang anim na taong kulong o taong kulong ang hatol kay Police Staff Sergeant Jerry Maliban dahil sa homicide. Pinagbabayad din siya ng isang daang libo para sa civil at moral damages. Illegal discharge of firearms naman ang hatol ng korte sa apat na pulis na sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Junior, Police Staff Sergeant Nico Esquilon, Police Corporal Edmar Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada na makukulong ng apat hanggang anim na buwan. Habang inabsuelto ng korte si Police Staff Sergeant Antonio Bugayong. Si Baltazar ay nasawi matapos mabiktima ng mistaken identity ng mga pulis noong Agosto twenty twenty-three. Matapos ang insidente, tumakas ang mga pulis at ilang buwang nagtago bago sumuko sa mga otoridad noong October four, twenty twenty-three.